Walang kwenta ang matandang empresaryong iyon. Hindi niya lang nakita ang talento ninyong dalawa. Pinigilan ko lamang ang aking sarili. Naku, kung hindi, talagang sigurado akong sinugot at nasuntok ko na siya dahil sa mga panlalait na sinabi niya laban sa inyo. Naawa lamang ako sa kanya dahil siya'y matanda na, pero naku, kung ako lang talaga'y pinahalik ko na ang kanyang nguso sa lupa.
May katwiran naman siya, Eduardo. Baka nga hindi talaga kami ni Adelina para sa entablado.
Ano? Ay, ate, dyan naman ako hindi makakapayag. Hindi tayo dapat padaig sa ganyang pag-iisip. Ang dapat kay patunayan pa natin sa matandang yun na mali siya at kayang-kaya natin pagbutihin ang mga sarili natin.
Tumpak si Adelina, Teresita. Kaya maaari bang wag na kayong panghinaan ng loob at sa halip ay hamunin niyo palalo ang inyong mga sarili upang ipamalas sa matandang iyon na mali ang panghuhusgang ginawa niya laban sa inyo.
Ate, aluin mo ang iyong sarili. Susubok tayo muli, ha?
Tapos ay ano? Upang mabigot mapahiyang muli. Akala mo ba ay madaling tanggapin ang mga sinabi sa atin ng maestro? Halos ibig ko na lamang na lamunin ako ng lupa.
Ate, ang ibig sabihin mo ba'y isusuko na lang natin basta-basta ang ating pangarap? Paano si tatay? Paano ang pangarap nating maitayo muli itong kanyang teatro? Ang pangarap nating inalagaan natin sa pulpa ng mga bata pa tayo. Isusuko na lang natin yun? Pati ang pag-asang babalikan pa tayo ni tatay, isusuko na rin ba natin yun?
Tama ka, Adelina. Hindi tayo susuko para sa ating pangarap. Lalong-lalo na para kay Papa.
Yan, yan ang tama. Talagang hindi kayo dapat sumuko. Abay, malaki-laki na rin ang naipuhunan ko sa inyong dalawa. Ako'y lumiban pa sa aking trabaho para lang masamahan kayong dalawa dito tapos kayo susuko lamang?
Hindi nga, kuya. Hindi na. Hindi kami susuko ng ate anuman ang mangyari. Di ba, ate? Kaya halika, manumpa tayo muli.
Hindi tayo susuko sa kahit na anong balakid.
Hindi tayo susuko sa kahit na anong balakid.
Hanggang sa ating masungkit
Hanggat sa ating masungkit
ang matamis na oo
ang matamis na oo
ng matandang masungit!
<laughs> ng matandang masungit.
Nakaganon siya. Wag na wag talaga tayong susuko, ate. Wala tayong isusuko. Hindi ang teatrong ito. Hindi ang pangarap natin. Lalong hinding-hindi ang pag-asang babalikan pa tayo ni tatay.